Wait po ah. Am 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 baby ko. Am um, mo Yummy. Ah. Sa mama. Hindi. Oh. Yeah, okay, yummy. Ay, dadalhin na lang 'yan eh. Yummy, yummy. Yes. Yummy. Hi. Hi. Hi, hi po. po. Follow niyo po kami para may pambiling gatas. Um, hi dog Hi dog Dwayne. Hi.

Eat mo na, Wen. Eat mo na. Eat mo na, Wen. Eat. <laughs> Nahabol mo yung camera, eh. Eat mo na, Wen. Wen, eat mo na. Okay na ito, Ma?